Noong unang panahon na hindi pa nauuso ang teknolohiya at hindi pa gaanong marunong ang mga tao, ay namumuhay lamang sila ng simple at tahimik. Sa malayong probinsya ng Luzviminda ay nakatira ang magkapatid na si Goyong at Banong. Sila ay kapwa mga mangangaso sa gubat. Ang magkapatid ay may magkasalungat na ugali. Si Goyong, ang mas nakababata, ay may mapagkumbaba at gininto ang puso, habang si Banong ay walang iniisip kundi ang sariling interes lamang. Sa kanilang pangangaso ay nahuli ng bitag ni Goyong ang isang kambing gubat. Pupuntahan niya na sana ang kambing na nasa bitag upang hulihin at igapos nang biglang sinunggaban nito ni Banong.
Huli kang kambing ka! Ha ha ha! Ang galing ko talaga. Isa akong napakahusay na mangangaso.
Napamaang si Goyong dahil ang kambing ay nahuli ng kanyang bitag na ilang oras niya nang binabantayan.
Oo ma kuya, ang galing mo. Sa wakas ay may nahuli na tayo. Maaari na nating ibenta sa merkado ang kambing na yan at tayo ay makakauwi na ng may sapat na kinita.
Tumaas ang kilay ni Banong at sa mataas na boses ay sinabi nito na ang gubat kambing na hawak niya ay kanya lamang.
Tayo? Natin? Hindi ba't ako ang naahuli nito? Kaya maliwanag na akin lang ang kambing na ito. Ibibenta ko to sa merkado at ang kinita ay sa akin lang.
Pero kuya, ako ang gumawa ng bitag na nakahuli sa kambing. Kaya't ako man ay may karapatan sa pagbebentahan nito.
Umiling-iling si Banong at sinabing siya lang ang nagmamay-ari ng nahuli niyang kambing. Dahil kung hindi niya daw inagapan ang bitag at sinunggaban ang kambing, ay malamang na nakawala pa ito. Napayuko na lang si Goyong at hindi na nakasagot pa. Alam niyang hindi niya kayang ituwid ang katwiran ni Banong. Malungkot na umuwi si Goyong, habang si Banong ay dumiretso sa merkado at ibinenta ang kambing gubat na kanilang nahuli. Lumipas ang ilang araw ay kinalimutan na lang ni Goyong ang panggugulang ng kanyang kapatid at sumama ulit sa pangangaso na parang walang nangyari. Sa kanilang muling pangangaso ay binantayan mabuti ni Goyong ang mga bitag na kanyang ipinain sa iba't ibang lokasyon ng kagubatan.
Ngunit lumipas na ang ilang oras ay wala ni isa mang nahuli ang kanyang bitag. Gayon din ay walang nahuli si Banong sa paglalakbay nito sa kagubatan. Tila mailap ang mga hayop gubat ng mga sandaling iyon. Lumipas pa ang ilang oras at halos mag-aagaw na ang dilim at liwanag. Batid nilang hindi na sila maaari pang magtagal sa kagubatan at kailangan na nilang umuwi kahit wala silang huli.
Ang malas naman natin, kahit isang kuneho, wala tayong nahuli.
Habang sila ay naglalakad palabas ng gubat ay napansin nila ang makinang na puno sa di kalayuan. Ang puno na nagbubunga ng ginto.
Ano kaya at makipagsapalaran tayo na makakuha ng isang bunga, nang sa gayon ay makaahon tayo sa kahirapan.
Batid ng taga-baryo Luz Biminda ang kwento tungkol sa puno sa pusod ng gubat. Ang puno ay may pambihirang kakayahan na magbunga ng prutas at kapag ang prutas nito ay biniyak, makukuha mula rito ang mga buto na purong ginto. Ngunit hindi ganon kadali ang makakuha ng prutas sa punong ito dahil ang paligid ng puno at ang mismong puno nito ay nababalutan ng santambak na mga ahas. Kung kaya't mula pa noon ay kinatatakutan at iniiwasan na ang lugar at ang mismong puno.
Huwag ka nang mag-ambisyon na makakuha ng prutas mula sa punong iyon. Kung mahal mo pa ang iyong buhay, ay kalimutan mo na ang tungkol sa gintong prutas.
Iyon na lang ang nasabi ni Goyong. Mula pa noon ay marami na ang sumubok na makalapit sa makinang na puno at makapitas ng kahit isang bunga nito. Ngunit kahit isa ay walang nagtagumpay. Habang naglalakad ang magkapatid at bago pa sila makalabas ng gubat, ay may nakasalubong silang isang matandang ermitanyo. Sa itsura nito ay mababakas ang panghihina. Kaya nang makalapit ang magkapatid ay kinausap ito ni Goyong.
Lolo, malapit na ang takip silim. Bakit nandirito pa kayo sa gitna ng gubat? Delikado po dito pag inabutan ng dilim.
Tila naligaw ako. Kanina pa ako paikot-ikot sa gubat na ito ay tila bumabalik lamang ako sa aking pinanggalingan. Hanggang sa inabutan na ako ng pagbaba ng araw.
Inalalayan ni Goyong ang ermitanyo at iniupo sa isang nakatumbang sanga ng puno.
Mula pa kaninang umaga ay hindi pa ako nakakakain. Gutom na gutom na ako.
Ah, ganon po ba? Heto po ang tinapay at keto ang tubig, Lolo. Kainin niyo na po ito.
Biglang nagsalita si Banong sa mataas na boses nang makitang inabot ni Goyong ang pagkain sa matanda.
Uy, Goyong! Bakit mo binigay yan sa matanda? Ang tinapay at tubig na yan ay makakain mo pa at mairaraos ang gutom mo sa loob ng dalawang oras. Sayang naman yan.
Hindi pinansin ni Goyong ang sinabi ng kapatid. Bagkus ay nakangiti pa rin kinausap nito ang matanda.
Lolo, sumabay na kayo sa amin sa paglabas ng gubat. Kabisado namin ang daan dahil kami ay mga mangangaso na madalas na nagagawi rito sa kagubatan.
Sumabay nga ang matanda sa paglalakad palabas ng gubat. Pero hindi pa man sila nakakalayo ay nagsalita ang matandang ermitanyo.
Napakabuti ng iyong kalooban, Goyong, kung kaya't mayroon akong ipagkakaloob sa iyo.
May inilabas ang matandang ermitanyo sa kanyang lumang lagayan at iniabot kay Goyong ang isang prutas.
Alam ko narinig niyo na ang kwento ng puno na namumunga ng gintong prutas. Kunin mo ito.
Nanlaki ang mga mata ni Goyong pagkakita sa prutas.
Nako, paano kayo nagkaroon ng ganito, Lolo? Napakadelikado ng punong iyon na pinamumugaran ng napakaraming ahas.
Sinabi ng ermitanyo na hindi sinasadyang gumulong sa kanyang paanan ang prutas na iyon kung kaya't himala at pambihirang pagkakataon ang pagkakaroon niya nito. Nanlaki ang mga mata ni Banong pagkakita sa ibinigay ng ermitanyo. Umiral ang pagkagahaman nito at biglang sinunggaban ang prutas na hawak ni Goyong.
Sa akin lang dapat na mapunta ang prutas na ito.
Nang makuha nito ang prutas mula kay Goyong ay dali nitong binuksan ang kanyang bag at inilabas mula roon ang ilang pirasong tinapay at isang bote ng tubig.
Oh, heto. Kunin mo ito, tanda. Mas marami ang tinapay na ito kaysa sa ibinigay sa iyo ni Goyong. Kung kaya't, sa akin mo dapat ipagkaloob ang gintong prutas na ito.
Pero kuya, sa akin ibinigay ang prutas na yan.
Hawak ko na, kaya't wala ka nang magagawa. Akin na ang prutas na ito. Sa wakas, ay magiging mayaman na ako.
Napayuko na lamang si Goyong at walang nagawa kundi ang ipaubaya ang prutas sa kanyang kapatid. Umiling-iling ang matandang ermitanyo at awang-awa kay Goyong. Sa mabilis na kumpas ng kanyang kamay ay halos hindi napansin ng magkapatid ang paglitaw ng isang maliit na ibon sa kamay nito. Ibinigay niya yon kay Goyong.
Nag-iisa lang ang prutas na iyon, kung kaya't wala na akong ibang maipagkakaloob sa iyo, Goyong. Ah, heto ang aking alagang munting ibon. Tanggapin mo. At sana ay alagaan mo mabuti ang ibon na ito at ituring na parang isang kaibigan.
Tinanggap ni Goyong ang munting ibon mula sa ermitanyo at labis itong nagpasalamat. Hindi maikukubli ang labis na pagtawa ni Banong. Napasa kanya ang prutas na naglalaman ng gintong buto dahil siya ay tuso. At labis niyang pinagtawanan ang natanggap ni Goyong na isang munting ibon lamang.
Palakihin mo na lang ang ibon na yan at iluto sa apoy kapag ito ay malaki na. Nang sa gayon ay mapakinabangan mo naman ito bilang isang masarap na ulam.
Nang sila ay makauwi ay inilagay ni Goyong ang munting ibon sa maliit na hawla at ito ay pinakain. Ilang araw ang lumipas ay nagpakita sa kanya si Banong na napakalungkot. Nang tanungin siya ni Goyong kung ano ang dahilan ay sinabi nitong niloko lang sila ng matandang ermitanyo sa gubat. Dahil nang buksan niya ang prutas na ibinigay nito ay hindi gintong buto ang laman kundi mga maliliit na uod lamang. Biglang naalala ni Goyong ang kwento ng mahiwagang puno. Ayon daw sa alamat, ang prutas ng mahiwagang puno sa gubat ay mapapakinabangan lamang kapag hindi ito sumayad sa lupa. Dahil sa oras na nalaglag ito mula sa puno, ay mag-uumpisa na itong mabulok at magkaroon ng mga uod.
Iyon ang sabi-sabi ng mga matandang nakakaalam ng hiwaga ng punong iyon, kuya.
Laglag ang balikat na umalis si Banong. Ang buong akala niya ay ikakayaman niya ang prutas na inagaw niya kay Goyong. Samantala, ilang linggo ang lumipas ay lumaki na ang ibon na ibinigay ng ermitanyo kay Goyong. At minsan, hindi sinasadyang nakawala ito sa hawla. Nakarating ito sa gubat at natuntun nito ang iniiwasang puno na nagbubunga ng prutas na may gintong buto. Tinuka nito ang isang bunga at kinain ang mga buto nito.
Parang may isip na nagbalik ang ibon sa tahanan ni Goyong at muling pumasok sa hawla. Tuwang-tuwa si Goyong nang makita ang ibon na itinuturing niyang kaibigan. Ang buong akala niya ay nawala na ito. Maya-maya ay napansin niya na may makikinang na bagay na kumikislap sa ibabaw ng mesa na tinutuntungan ng hawla ng ibon. Nang tanggalin niya ang hawla ay nadiskubre niya ang mga maliliit na ginto na nagkalat sa mesa.
Purong ginto nga mo na ito. Tumatae ng ginto ang ibong ito.
Masayang masaya si Goyong. Ibinenta niya ang mga ginto. At simula noon ay hindi naubos ang gintong biyaya ng dumi ng ibon. Ang kinakain nitong gintong buto na mula sa prutas ng iniiwasang puno ay hindi natutunaw at siya nitong idinudumi. Nagkaroon si Goyong ng masaganang buhay at hindi niya kinalimutang magbahagi ng biyaya sa mga nangangailangan. Ang ibon na dumudumi ng ginto ay pinanatili ni Goyong na isang lihim upang walang sino mang mag-interes sa kanyang kaibigang ibon. Hanggang dito na lamang at sana ay may napulot kayong mahalagang aral sa aking maiksing kwento. Maraming salamat at God bless sa ating lahat.